Napakasipag talagang pumasok ng anak ko ngayon. Nagbago na ang kanyang pananaw sa buhay. Nakakaloka. Good job, anak. Magandang napakalamig na araw sa ating lahat. Napakasarap matulog, ano? Nakakatamad gumising. <laughs> Kaya lang kailangan talaga nating bumangon para asikasuhin ang aking anak at syempre para pumasok sa trabaho. Sa sobrang pagmamadali ko nga kanina, lumabas ako ng bahay. Aba, pinagtitinginan ako ng mga tricycle driver at ang mga tao. At habang nagbablog nga ako, abay, napansin ko yung buhok ko. Hindi pa pala ako nagsusuklay. Nakakaloka. <laughs> Nakalimutan kong magsuklay. At kaya na nga, sinuklay-suklay ko ang aking buhok gamit ang aking mga daliri. Para-paraan, di ba? <laughs> Pagsakay ko nga ng bus, aba, may kumalabit sa akin. Sa mga estudyante dyan nung araw, o oh, kilala nyo to. Sa mga nag-aral dyan sa doctors, nakakamiss ano? <laughs> Kahit sobrang hirap mag-aral noon, napakadami mo namang kaibigan at barkada. Nakakamiss naman sila, kaya lang ang lalayo na nila. Tapos napakabihira nyo na magkita, nakakaloka. O shout out sa inyong lahat dyan, yung mga nasa abroad. <laughs> Abay, pasalubungan nyo naman ako kahit pabango lang. Charot! <laughs> Naku, yung iba dyan mayayaman na at hindi na nakakakilala. <laughs> At yun nga, at umpisa na naman ang ating araw. At sana lagi tayong bigyan ng lakas ng ating Panginoong Diyos. At lagi tayong mag-iingat. At syempre, dapat lagi tayong maging masaya. Nakangiti at nakatawa para hindi tayo agad tumanda. <laughs> Nako, napakadami dyan seryoso sa buhay. Ayaw man lang ngumiti, ayaw man lang tumawa. Kaya tignan mo ang kanilang mga itsura, mga simang. <laughs> At ayan nga, nanginginayan naman ako, hindi ko siya matanggihan kasi nga napakasarap ng kanilang iniluto. Bopis, pak na pak. <laughs> Kaya tumataba ako eh, nakakaloka, kain ako ng kain ngayon. <laughs> At ayan nga, tapos na ako magpasyente sa Gapan at pupunta naman ako sa susunod kong destinasyon. Napakatagal nga ng biyahe ko kanina kasi nga hinto ng hinto ang hinayupak na jeep, nakakaloka. Magbabasa na ako kaya lang walang dumadaan kanina, nakakaloka. At ayan nga, tanghali na naman, dumaan nga ako sa palengke para mag-withdraw, charot. <laughs> Eh paano kasi baka mawala na naman yung laman ng GCash ko. Natatakot nga ako, halos ayaw ko na lagyan yung GCash ko. <laughs> Baka kasi mawala na naman, sayang kasi. At ayan nga, at bumili na ako ng ulam namin mamaya at saka baon ni Maron. Para mamayang hapon, kapag nagpasyente na ako, hindi na ako dadaan ng palengke. Hindi kaya tumira na ako sa loob ng palengke, ano? Araw-araw ako namamalengke. <laughs> Kaloka. Napakasarap maglakad-lakad sa labas, ano? Hindi mainit. May araw man, pero malamig ang simoy ng hangin. At ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa hapon at tumakbo na naman ako sa palengke. May nagpadala kasing pera sa GCash ko. Alam nyo naman, allergy na allergy ako sa GCash. <laughs> Baka mamaya kainin ulit yung pera ko. Sayang naman. Nakakaloka, na trauma na ako. <laughs> At hayan nga, nandito ako sa labasan para hintayin na si Maron. Total, malapit naman na yung oras. Kaya tumambay-tambay muna ako sa gawin na to. Nagpapasundo kasi siya sa labasan kapag uwian na. Paano hirap na hirap daw siyang tumawid dyan. Noon kasi dyan siya dumadaan sa ilalim ng tulay, kaya lang sarado na ngayon kasi nga ginagawa na. Napakadami ding marites dito, no? Kahit saan ka mapunta, naglipa na ang mga marites at maritos. <laughs> Nakakaloka. At yan na nga at natanaw ko na ang anak ko, parating na siya. Halos fifteen minutes yata din ako nag-antay dyan. At mabuti na lang malamig ang panahon, hindi mainit. Kaya okay lang na maghintay ako ng ganun katagal. <laughs> Pag-uwi nga namin ng bahay at pagkatapos kong magluto, abay may naalala agad ang anak ko. Kaya dali-dali ako nagpunta ng palengke, baka masarhan ako at wala na akong mabili. At nakasira nga daw ng dustpan si Maron sa school at kailangan daw niyang palitan. Nakakalokang bata. <laughs> Ano ba naman pinagagawa niya sa dustpan? Baka kinarakarate na naman niya. <laughs>